Hey guys, it's me, Su Lifestyle Japan, and welcome back to my channel. For today, wait lang. Kasi tingnan nyo yung ilong niya, oh. For today's video, samahan niyo ako gumawa ng... Ayan, tuloy na tuloy na to. For today's video, samahan niyo ako gumawa ng mga side dish. Kasi may pasok na si Papa Ryu, kailangan na niya ng pang-obento. So, ayan, gawa na lang tayo. Gawa na lang tayo ng sariling mga side dish.
ゆりも作る。
Yuri mo tsukuru. Meron na pala ako ditong nakababad na mga kamote. Ayan, para hindi siya umitim.
ゆ りち ゃん切る。
Gusto niya daw maghiwa, ito na lang ham. Ayan, mainit na yung kawali. Maglalagay na ako ng mantika. Lagay ko na din tong kamote. Yung iba may balat, yung iba wala. Kasi naalala ko bigla, yung mga Japanese nga pala pag nagluluto sila ng kamote,
このハムさ、コーンと一緒に混ぜて。
pag naghihiwa sila ng kamote, hindi nga pala nila nila natanggal yung balat. Kaya itong isa may balat, yung isa naman walang balat. Yung iba, sa sesame oil yata to pinipirito. So kami, ayaw rin kasi masyado ni Yurika ng malasa yung sesame. Kaya vegetable oil na lang yung ginamit.
あのご飯の上に入れる。じゃあコーンのコーンと一緒に入れる。
Wala tayong corn, naubusan na tayo ng corn. Kahapon yun ang ulam, di ba? Ito yung pangsukat ko. Mirin. Tapos konting toyo. Ayan, habol natin. Ayan, mukhang pwede na to. Lalagay na ako ng asukal. Hanggang magkaramelize siya mamaya. Depende sa inyo kung gaano katamis yung gusto nyo, ha. Mamaya maglalagay tayo ng black sesame. Pagka nilagay ko na dun sa Tupperware, tikman natin. Kain! Ayun, next side dish, gawa tayo ng yung gobo.
最後、最後。
Sabi na nga ba, magugustuhan niya eh.
皮入ってないからやった。
Ay.
皮入ってる。
Hindi ko na masyado palang lalagyan para pag nilagay ko sa bento ni Ryu, malalagyan ko ng design. Ito siya, guys. May peeler. Kanina.
Tinira pa yun. Kumuha kami ng Milo. Milo shake kagabi. Kakainin niya daw ngayon.
違う違う。もうこれアイスじゃなくてシェイクじゃなくてかき氷だ。
Lagay ako ng sesame oil. Magluto. Ayan. Iba-brownish ko siya para mas lumasa yung gobo. Lagay tayo ng konting salt. Isasama ko na din tong ham na niluto ni Yurika. <laughs> Ay, ham na hiniwa ni Yurika. Ang ganda ng kulay. <laughs> Gumanda yung kulay niya dun sa ham. Pinag-isipan ko kung toyo, sake, mirin at butter ulit yung gagawin kong sauce nito. Kaya lang, yung kanina kasi nating kamote, di ba, meron na siyang toyo, sake, mirin, butter. Ito naman, ang gagawin ko naman dito, mayonnaise naman. Tapos, meron nga pala kaming nabiling mentaiko. Pagkalamig, tsaka ko ilalagay yung mayonnaise. Kasi pag nilagay natin agad yung mayonnaise, malulusaw yung mayonnaise. Parang magiging mantika yung kakalabasan niya. Gumawa ako dati ng mayonnaise. Uh, ang dali lang palang gawin ng mayonnaise. Ang kailangan lang natin is egg tsaka oil. Maraming oil as in. Kaya pala, pagka yung mayonnaise is nilagay natin ng mainit, malulusaw siya kasi nga gawa siya sa egg. O, di ba? <laughs> Di ba? Ayun. Tatlong side dish lang yung gagawin ko. Dahil may natira akong bell pepper, isang piraso na lang yung natira kong bell pepper.
みんな見て、かき氷だよ。
Tignan nyo daw yung ginawa niya, kakigori. Parang scramble.
かき氷。
Hiwain natin to. Kailangan ko ng bell pepper tsaka ng... Meron pa akong konting sibuyas. So, kailangan na namin bumili ng sibuyas. Wala na kaming sibuyas. Gagawa ako ng Napolitan. May nabili akong sauce ng Napolitan nung nakaraan. Kaya lang, nasaan? Hanapin natin. Ayun! Nakita ko na. Kung wala kayong ganito, pwede naman ketchup lang naman to. Napolitan pasta. Meron pa pala ako ditong natirang sausage. May isa pa. Done! Dagdagan ko ng konti. Hugasan ko yung ginamit kong kawali Kanina dito ko na lang din lulutuin yung pasta natin. Pasta sauce. Umuulan guys sa labas. Yung sampay ko pala. Di masyadong malakas yung ulan. Okay lang yung sampay ko. Pero check ko na din, baka malambot na. Nanginginig yung kamay ko, oh. Nanginginig. Konti. Lutuin natin.
Hi guys! Mag-voice over muna ako. Ayan, naglagay na ako ng mantika sa kawali. At gigisahin lang naman natin tong sibuyas, sausage, tsaka yung bell pepper. Tapos ilalagay na natin yung pinaka-sauce. Maglagay din pala kayo ng konting salt and pepper. Ito palang Napolitan sauce, nabili ko lang siya for one hundred yen yata. Tapos pag kumulo na, syempre lalagay na natin yung pasta and then done na. Kayo guys, yung mga madalas magluto ng Napolitan sauce, paano nyo napapasarap yung Napolitan sauce?
Sakto na siya. Para na naman sinukat.
Share nyo naman, comment nyo naman below.
Hi!
今日使ったねるねるねるねのやつさ、なんかさ、作れるね。
Hi. Mm, table. So, ne, mama kangai to tano. Depende sa inyo kung gusto nyo maglagay ng cheese sa ibabaw. Ready na din ako dito ng mga paglalagyan ko. Ayan. Kasi bala ko i-freezer. I-freezer ko sila guys. Magsisingit pa sana ako dito sa gitna. Kaya lang kinulang na ako, wala nang lalagyan. Pero okay na yan. Tsaka natin ilalagay dito para maganda yung pagkakasalin. Depende sa inyo kung ayaw niyang pagandahin. Um, ako kasi mas gusto kong ganito, pinapaganda. <laughs> Diba? Salin ulit natin. Pagka nakaganito na, ang sarap kainin eh. May mushroom din pala siyang kasama. Oh. Ayan, oh, may mushroom. Done, guys. Tapos na. So, okay na to. Balik tayo dito sa gobo na merong carrots. At tignan nyo, nakakatuwa, diba? Pag dito kasi tayo sa bahay nagluto, ang daming matitira. Ayan. Ito yung mayonnaise. Kukunti pa. Okay. Mustard or wasabi pwede din. Lalagay na ako ng, ito, mentay. Okay na yan. Nahalo kayang mabuti yung mustard. Haluin natin mabuti. Yan, salin ko na siya dito.
Done! Ayan na ang mga pang side dish sa obento. Tapos na. Sama ko kayo, magluluto ako ng dinner. Wala ko masyadong lulutuin ngayon dahil magluluto ako ng takikomi gohan. two point five lang yung nilagay ko. Hugasan ko lang itong bigas. Tapos mamaya timplahan natin. So, ito na lang gagamitin kong chopping board. Yung sa box ng ano to eh, gatas. Then meron ako ditong pork. Hiwain ko lang. Magtitira ako ng konting pork para sa obento ni Ryu or bukas sa lunch namin ni Yurika. Ito na dito. Ayan, nahiwa ko na to. Then, lalagay ko siya dito sa hinugasan kong bigas. Wala tong tubig ha. Sama ko siya dito. Tapos, si Ryu, di ba, maaga siyang umuwi. Kaya lang bumili kasi siya ng gamit niya sa trabaho. Sabi ko sa kanya, bumili siya ng sibuyas. Kaya lang hanggang ngayon wala pa siya. Luya. Konti lang yung ilalagay ko kasi baka maanghangan si Yurika. Ito yung feeling ko. Hindi ko na siya hihiwain ng mas manipis. Ay, hindi ko na siya hiwain ng pahaba kasi baka makagat ni Yurika tsaka ni Ryu, ayaw nila kasi. Lagay ko dito sa ibabaw. ten milliliters yung nakasulat. two, three, tatlo. Tapos sake. Mirin. two, three. Konting black pepper. Konti. Dashi powder. Konti lang. Garlic.
Guys, ayan, naghiwa lang ako dito ng garlic na ganyan yung size. Um, disclaimer nga pala, first time ko lang <laughs> naman tong lutuin. Huwag kayo mag-expect guys na perfect yung kakalabasan.
Then, maglalagay na ako ng tubig. Gano'n kaya karami? Hindi ako sure sa tubig. <laughs> Bago mag three, ano, yan. Ito na lang gamitin kong panghalo. Kain na tayo. Ayan, the moment of truth. Ayan, tignan natin guys. Tapos na siya. O M G, anong nangyari? Kailangan kasi dito hinahalo eh. Haluin natin. Uy. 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 Wow. Sarap.
Medyo matigas ng konti. Parang gusto ko mag-add ng water. Maluluto naman yan dyan. Ayun, hindi ko tansyado talaga yung tubig kaya nag-add na lang ako. At eto, samahan niyo ako, gagawa ako ng miso soup. Naghiwa lang naman ako dyan ng onion. Tapos, etong frozen na spinach yung gagamitin ko. Dashi powder lang yung nilagay ko at nakauwi na rin pala si Papa Ryu at bumili din pala siya ng egg bukod dun sa pinabili kong sibuyas sa kanya.
Look. 卵。
Pagkatapos kong ilagay yung mga egg, hinati ko naman sa gitna yung pinaglagyan niyang tray para hindi siya nakaumbok sa basura namin.
ブロッコリー。
Broccoli dyan ay spinach.
ピーナッツ。
At nung okay na nga tong mga gulay, maglalagay na din ako ng miso. Kayo guys, anong paborito nyong soup dito sa Japan?
味噌汁。
Mm, or yung mga hindi pa nakapunta ng Japan, ano yung gusto nyong matikmang soup? <laughs> Malamang karamihan sa inyo ramen.
味噌。
At sakto nga tapos na ako mag-edit, dumating na rin si Yuri, kinukulit na ako.
Camera. Ganda naman yan ni Sola. Ganda-ganda naman yan. Ako, nagpa-cute pa lalo. Ang ganda-ganda naman ng bebe na yan. Ligo na ikaw, Yuri.
だってパパは。
Mm. Mm.
パパ入るよ。
Ganda, ligo na tayo. Maliligo na kami, guys.